Yan. Mga parekoy, luto tayo. Tara!
Oo, nakasimangot tayo naman.
Yung i-ano mo dyan, i-
Hmm.
Nag-iba kasi lasa ng atay pag gisa ko yan sa ano, suka.
Balon-balunan mga parekoy. Atay parekoy. Balunan. Balon-balunan. Ayan. Okay, mantika. Bawang mga parekoy. Walang tipid-tipid yan ng mga sahog. Hmm. Sibuyas mga parekoy. Um, demonyo yan parekoy. Pangpagana. Ang pang main event. Yan, balon-balunan. Ah. Mga parekoy, suka. Patanggarin lang sa. Kayo nang bahala kung gaano karami. Ayun, walang isang tablespoon lang yon. Ayan o, nagkaroon na ng sabaw. Yan ang magpapalambot ng sabaw ng ano, balon-balunan. Hmm, wala pang timpla yan, mabango na mga parekoy. Oh. Ano, yan, nagkaroon na ng katas mga parekoy. Medyo patuyuin natin konti yan bago ilunod yung atay mga parekoy. Okay, papasilip lang. Bango ito da. Ang sarap ng balon-balunan mga parekoy. Luto ni Roberto T V. Okay, lunod na natin yung pinaka pinali na ano, ang atay mga parekoy. Yan. Sarap.
Hmm? Lagyan na natin ng toyo. Kayo nang bahala mag ano kung gaano karami. Ayun, isang table, isang tablespoon lang 'yon. Yan, oh, bango. Sarap. Yan, lagyan natin ng pang, pang palasa mga parekoy. Siyempre.
Ano ba? Busy pa. Paminta.
Okay, parekoy, pamintang durog. Estimate, parekoy. Isang teaspoon lang mga parekoy. Powder na paminta. Next mga parekoy. Takpan natin. Antayin na naman natin yung five minutes. Hanggang maluto na yung atay.
Matay.
Sarap ng atay na balon-balunan, na may balon-balunan mga parekoy. Parekoy, wow.
Dami pa rin.
Ah, oh.
Dami pa rin. Ito mo lang yung atay tapos haluin ko na yun. Di ba tuyuin ko.
Mm, yan na yan. Sarap, parekoy. Okay, parekoy, luto na. Ready to serve na, parekoy. Ang atay na may balon-balunan. Yan. Okay, parekoy, ang sarap talaga.